Hello mga idol. Dito tayo, palamig tayo ito mga idol. Dito sa mall. Mall of Al Salam Mall. Yan, mall ng mga Arabiano. Ayan dito mga idol. Dito ako papasok sa loob dahil mainit sa labas. Mag-intay doon sa amo. Yan yung amo ko pumasok dito. Ayan, dito mga idol. Dito mga idol, ang lamig oh. Ayan. Dito mga idol, patingin-tingin lang tayo mga idol. Tingin-tingin lang dito mga idol sa mall. Habang nagantay ng tawag ng madam. Ayan, dito mga idol. Ganda dito mga idol. Ang lamig. <laughs> Doon sa labas init, doon sa parking, kaya dito ko sa loob. Yeah. Lakad-lakad lang dito mga idol. Patingin-tingin lang sa mga ayan, mga bilhin. Ayan oh, kita mga idol oh. Oh, ang ganda dito mga idol. Tingin-tingin lang mga idol. Ayan mga idol. Habang nagantay ng madam. Dito ako sa loob. Hanap ako dito mga idol ng pwesto. Maghanap ako dito mga idol ng pwesto. Tahimik pa ngayon kasi di pa gabi. Alas 5 pa lang dito ng hapon. Kaya kaunti pa lang ang tao. Mamayang gabi mga idol, ano yan, marami ng tao. Oh, marami ng tao mga idol. Kaya dito. Ito mga idol. Lakad-lakad lang tayo mga idol dito. Ayun mga mababango, oh, ganda oh, mababango. Magaganda pa. Huwag mo picture mga babae. <laughs> Bawal yun daw mag-video ng mga babae. Dito lang. Dito lang mga idol. Ayun. Oh, dito tayo sa mga yung mga bag na magaganda. Try natin dito mga idol. Tingin yung mga bag na magaganda. Ayun oh. Ay, mga ganda mga bag mga idol oh. Tibay pa mga idol yung mga bag. So mahal. Ayan. Thank you for watching. God bless all.